Tapos na tayo sa breakfast ride natin. Again, maraming salamat sa Axor Helmets Philippines. Tatakbo naman tayo ngayon ng Mount Apayang. Isang akyat lang, mabilis. Tapos, uwi na tayo. Mount Apayang is located in Nasugbu, Batangas at ang starting point niya or jump off ay nasa Kayrilaw. Almost 20 to 30 minutes para sa 22 km na ride from Sinauna Manukan at Seafoods kung saan tayo nanggaling after ng Axor breakfast ride at more or less 2 hours na biyahe kung manggagaling ka naman sa Buendia Bus Terminal sa Pasay. May elevation ito na 662 meters above sea level at mas mataas ng konti kung tutusin sa mga katabi nito na si Mount Talamitam na may taas na 630 meters above sea level at Mount Lantik na umabot lamang sa 560 meters above sea level. May dalawang trailheads or jump off papunta dito sa summit ng tatlong bundok na ito. First is yung napili nating jump off sa Kayrilaw, while the other one is nasa Bayabasan na makikita mo along the highway. Kung naghahanap ka ng beginner-friendly na bundok, pwedeng-pwede itong Mount Apayang at kung mabitin ka naman, akyatin mo na rin yung Mount Talamitam at Mount Lantik para sulit naman yung biyahe mo. Ito na, dito na tayo sa parang barrio nila. Punta tayo ng registration area. Tapos lalakad na agad tayo. Opo. <clears throat> Eh, makikipark. Thank you po. Bukas ba? Opo. Thank you po. Yan, dito na tayo. Dito tayo magpa-park. Ang bayad sa parking is 20 pesos. Ayan. Start trekking na agad tayo right after ko magpunta sa registration area para makapagpalista. Nagbayad ako ng 40 pesos para sa registration fee. Doon na rin ako nag-arrange ng guide and it costs 500 pesos for a team of 5 person per mountain. Meaning, 1,500 ang fee kung aakyatin mo rin yung Mount Lantik at Mount Talamitam. Ito yung Lantik, no? Tsaka Talamitam yung nasa taas.
Itong akyat namin, malilim, pero start kami 10 o'clock, 17 minutes into the climb. Malilim, makulimlim. Pero suggestion ko, pag akyat ka, dapat ready ka sa init. Mag long sleeves ka. Maganda nga yung may kwelyo eh, para takip din yung batok mo. Tapos shorts ka lang. Init eh. Hindi naman ito yung bundok na giginawin ka eh. Habang nagtitrek, giginawin ka habang nag-hiking. Unti-unting hingal, pero nasa may bandang patag pa kami. What a ride! Bagay na bagay dito. Oh. What a ride. Dito sa part na to, okay naman yung trail. Lapad siya. Hindi naman nakakaligaw. At panigurado, hindi naman kayo maliligaw kasi may kasama naman kayong guide. Dito banda yung trail. Bato-bato. Medyo hakbang kami konti. Ayan.
Ang matindi dito sa akin, pati pag umulan. Yan.
Unang pahinga. Ito pala ang kasama kong guide, si Kuya Islaw. Lagi niya makikita sa Jumpoff, no?
Basta dumating sa Jumpoff, ako ang naka-assign doon sa lamig.
Ayun. Lagi siya nandun sa may registration area. Ay. Tataas ng puno ng buko. Yan o, medyo maaraw. Init yan. Pagka tirik na tirik ang araw niyan, kailangan may bush hat ka o kaya cap o kaya payong ka na lang. Ito, kulimlim na dito.
Hindi yata uulanin niya.
Uulanin yata tayo. <laughs> Kulimlim na. Parang hapon na eh. Oh, malakas pa oh. Galing sa pahinga oh. <laughs> 11:15 lang yan ng umaga. Ang dilim. We finally reached the grassland kung saan nagsasanga yung mga trail papuntang Lantik, Talamitam, Apayang, Bayabasan Jump Off at Kayrilaw Jumpoff. Ito na rin yung camping area para dun sa mga gustong mag-overnight at ma-enjoy yung magandang view at malamig na temperature.
Wala talahib. Kailangan nyo dito yung long sleeves nyo. Panghawi ng mga talahib. Kasi pag sobrang dami niyan, mangyayari, susugat-sugat yung kamay nyo. Mahapdi. Pag na-alcoholan.
Kunwari malakas. Diretso lang maglakad, no?
12:12. Lapit na.
Ayun na.
Lapit tayo.
Ayan.
Pantayin na natin yung talamitam.
Tuloy pa na.
Ito na. Yeah! Yeah! Ito na. Mount Apayang Summit. Narating na natin. Andito na kami sa summit ng Mount Apayang. Okay, so ang guide, same lang sa tatlong bundok. Mount Lantik, Mount Talamitam, Mount Apayang. 500 lang kada bundok. Maximum of 5 people. Kung apat lang kayo, paghahatian nyo yung 500. Kung kailangan nyo ng guide, popost natin yung mga numbers ng mga naging guide na natin dito. Si Kuya Saldi tsaka si Kuya Slaw. Para may makakontak na agad kayo kung sakaling maisipan nyo umakyat dito. Pwede namang tatlong bundok na yung akyatin nyo. Hanggang sa susunod na ride and hike natin, maraming salamat sa panonood. Medyo pagod na, bababa na kami, and then kita-kits ulit tayo. Salamat. Ciao!